Mga kaboy ahente, uh, ayun, araw ng Tuesday, papunta din ng opisina. So ngayon, uh, ito yung kahabaan ng C five. So tara. Dito tayo ngayon, uh, walang traffic, medyo mainit konti pero makulimlim, pero walang traffic. So yun, <clears throat> pupunta muna ng opisina mga kaboy ahente, medyo namamalat pa tayo konti pero yan, yan ang buhay. Talagang laban-laban lang pag may time. Alam mo mga kaboy ahente, hindi tayo susuko. So ito yung gas, bagong gasoline station ng C five Shell. So papunta na rin tayo sa opisina, malapit na. So ito yung daan papuntang opisina rin. So East Service Road tayo. Ayan o, may nakalagay na East Service Road. So may nakalagay rin na ano, yung daanan ng mga bike. O, para iwas din sa ano, yung accident. <clears throat> So shout out sa local government ng Taguig. Medyo maganda yung ano, yun, ano. Doon sa kabila, Pasay, Parañaque, tapos papunta dito, may Makati rin. Pag dito, papunta ka ng Makating kanan, pakanan ka. Makati, tapos ka, kaliwa, Pasay. Tapos dito, dito na yung ano tayo, yung papunta na ng opisina, kaliwa tayo dito. Yung papuntang kanan, yun po yung uh, papuntang Makati. Yung kaliwa, ito po yung papuntang opisina. Uh, ayan, medyo nagbabagal yung ano nasa harapan natin na motor. Sundan na lang natin kasi naka-stop naman. Yan. Nag-ano na. Naggo na. So, ito yung uh, papuntang Arca. Oh, mga kabayan, ito, ito naman yung Arca, develop na rin yan. South Arca, na may landers dyan. So hindi tayo papasok dyan.
Ano, Arca. South Arca. Under ano, Ayala Lands, Land State. Nabili na ni Ayala to. Ayan, umikot lang tayo mga kaboy ente. Ayan, ito na yung office namin. Ayan o. Pa?
Para po kay i-check upin ko ulit yung ano, yung ano ko nagbawas.
Ah, oh, sige. Okay, okay, okay.
Para.
Ayan si Balwig.
Oh my God! Wow!
Ayun mga kaboy ente, uh, kanina tinatawag niya tayo ni, ni Balwig kasi diba nagpa-change oil tayo nung nakaraan linggo, so i-check niya kung may bawas. Malinis pa rin yung makina natin. So, tara. Ah, papunta tayo sa ano, kusina. Si Kuya. Ayan. Ano? Kuya Guard. <laughs> <clears throat> Kumain na ba kayo? Ha? Ay, hindi pa? Akala ko kuma... <laughs> Ayan. Ito si Miss Jeline, no? Ayan. Miss Jeline. Si... Ah, ayan. Si Sir Paski, nandito yung mga astro namin, no? Ayan, Sir Paski, si Azor. Ayan. So, ayan.
Afternoon. Say hello to my vlog.
<laughs> Yun, nakakarating lang natin dito sa opisina. So, yun mga kaboy, huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like at mag-comment sa aking YouTube channel. Bye-bye.
Graveyard Music Group. Music Lovers.
Nandito na mga katrops, ang ahente ng bayan, si Dinnis Amba. Na may dalang iba't ibang mga kwento na sumasalamin sa buhay ng mga tao. Nakikilala, nakakasama, nakakasalubong, nakakasalamuha. Tara na, tunghayan natin ang bawat kabanata, kapanapanabika, lahat ng eksena. Puno ng kaalaman natin, impormasyon, kapupulutan mo ng aral at mga inspirasyon. Sa bagong umagang darating, anumang pagsubok, sigurado kayang harapin. Dinnis Amba zero zero seven.
Sa YouTube ay subscribe na natin. Mga katrops, sa masulok ng mundo, tara na at manood para to sa inyo. Ibang klase ang buhay ahente. Masaya talaga ang buhay ahente. Sari-sari mga kwento, buhay ahente. Dinnis Amba ang buhay ahente. Ibang klase ang buhay ahente. Masaya talaga ang buhay ahente. Sari-sari mga kwento, buhay ahente. Dinnis Amba ang buhay ahente.